Simulan mo na, Hungab! Bakit ang...
Ako nga pala si Commander Hungab.
Lumapit ka, kunti, Hungab!
Ako nga pala si Commander Hungab. Gugulantangin ko ang tibuok bayan, ang buong Cebu. Dahil kapag hindi niyo ibinigay sa amin ang aming pakay na si General Popo at si Colonel Buten, bawat segundo ay may hostage na mamamatay.
Alam mo kung anong kapalit?
Diba?
Isang sacred relic na pang kasama sa divine na misyon.
Kung gusto niyo matubos ang isang hostage, ay kailangan niyong bumili o ibigay sa amin ang mga sumusunod. Isang secret relic at isang Demon Age. Kung hindi niyo gustong matulad kay Popo na ginilitan namin sa liig, hindi niyo ba alam kaya napagaw si Popo ay dahil sa kanyang gilit sa liig? Kaya ang boses niya ngayon ala Renz Verano? Hindi.
Ha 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 ha!
Paki...
Ituloy mo ang pakay natin, Hungab!
Pakikuha mo na ang ating hostage. Yun din.
Iha, halika dito!
Bilisan niyo.
Andito na ang hostage natin! Ipakita mo kay Ramon na ang asawa niya!
Dito. Ramoncito!
Ipakita mo!
Tingnan ang pagmumukha to. Kung hindi ka darating dito sa takdang oras, Ramoncito, mamamatay ang asawa mo.
Ang asawa mong matagal mo na ang hinahanap!
Kukunin mo ang kanyang ulo sa kabilang bangir at ang kanyang paa sa kabilang hukay. <laughs> Tuloy yun, no?
Ada pa mag-post?
Ini. Kita tulo.
Ha?
Kita tulo.
Saan?
Isa, isa. Inita, inita, inita.
Init kayo, no?
Okay.
Dapat magalit ka, Hungab! <laughs> Wala, buwang ako.
Naunsa? Pangu ano to ba? Pang-hostage na to kay Ramon.
Ay, cellphone.
Muha kabit ron nga na.